Diyos sa kanyang biyaya at habag po sa bawat isa sa atin. Mga minamahal na kaibigan, sabi po sa awit one hundred thirty-six one, O pasalamatan natin ang Diyos sapagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Alam po ninyo, mahal na mahal po tayo ng Diyos, ang ating Ama sa Langit. Ibinigay po niya ang kanyang kaisa-isang anak upang mamatay sa krus, upang magkaroon po tayo ng kaligtasan, kapatawaran at buhay na walang hanggan. Napakahalaga po sa umagang ito, makuha po ninyo ang pag-ibig po ng Diyos, maranasan sa inyong puso at sa inyong buhay. Napakahalaga po, mga minamahal na kaibigan, magkaroon tayo ng personal na kaugnayan sa ating Panginoong Kristo na nagmahal po sa atin, namatay sa krus, nagbayad ng lahat ng ating mga kasalanan. Wala na po tayong utang. Binayaran na po ng Panginoong Kristo lahat ng ating kasalanan. At binibigyan po niya tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Napakahalaga po na sa umagang ito, una, pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, maniwala po tayo sa ating Panginoong Kristo. Namatay siya sa krus upang magkaroon tayo ng kaligtasan. At pangatlo po, tatanggapin po natin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga minamahal na kaibigan, mga taga-Plaridel, mga taga-Pulilan, aanyayahan ko po na tanggapin po ninyo si Jesus sa inyong puso bilang Panginoon.